Hello, good evening mga katropang maglalado. Ah, ito yung leche flan na gawa ng aking misis. Titikman ko ito. Hindi po ako nagkakakain ng mga maalat at matatamis dahil nung mga nakaraang araw ako'y na high blood. Pero dahil gawa ito ni misis, titikman ko ang gawa niyang leche flan. Tigkakaunti lang, tikim-tikim lang at baka masobrahan. Hirap na. Yung buko salad kanina, kaunti lang din ang kinain ko. Ayan mga idol, tatanggal na. Ayan. So, ang texture niya ay ganyan, makinis. Ayan. Texture. So, kukuha lang tayo ng kaunti at titikman natin. Ang ginamit po ditong itlog ay itlog ng itik. Yung kapulahan ng itlog ng itik. Mm-hmm. Sarap. Lasang lasa. Perfect na perfect. ten out of ten mga idol, mga katropang maglalado. So ayan. Sasarang ko na at bukas naman. Tama na yan, tikim-tikim lang. Masobrahan. Yun lang mga katropa. Happy New Year!